Nagluto nga ako ng sausage, tuyo at sunny side up. Yan ang agahan namin ng aking anak. Meron nga kami natirang kanin kagabi. At sinangag ko nga. Bawang nga lang ang nilagay ko. So ayan nga at kumain po tayo ng agahan. Maaga rin ako nagising kanina. Akala ko tanghali. Nasanay na nga akong gumising ng maaga. Napakadami ko ngang nilabhan. At ayan nga pagkatapos ng gawain bahay, wala na kaming gagawin ng aking anak. Naisipan nga naming mamasyal. Total day off ko naman. Ang anak kong ayaw sumakay sa Ramstar kasi nga napakabaho nga daw. Napilitan lang siyang sumakay kasi nga napakainit kanina, napakaaga eh, napakainit. Eh lalo na nung tanghali. Napakasakit nga sa balat ang sikat ng araw. So ayun nga at andito na kami ng aking anak. Napakadami ng tao dyan. Palibhasa linggo, family day. Hello Philippines and hello world. Muntik ko na makalimutan mag-introduction, nakakaloka. <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. At sana po ay lagi tayong masaya. Pag nalulungkot po tayo, hanapin po natin ang nakakapagpasaya sa atin. Tulad ng ginagawa namin ng aking anak. Nililibang namin ang aming sarili. At heto nga at naglalaro na kami ng aking anak. Apat na oras yata kami naglaro dyan. <laughs> Kakaloka. At hen nga at nakaramdam na kami ng gutom. Naghahanap na nga kami ng makakainan dyan. Halos lahat punuan nga. Kaya dito kami napadpad ng aking anak. Dito medyo kokonti ang tao at may upuan pa. Hindi kagaya sa iba na punong-puno. Heto nga at dumating na ang aming order. O di ba gutom na gutom kaming dalawa. Di pa nga kami nagla-lunch. Hapunan na nga naming dalawa to. Kaya dinamihan ko na yung order namin. Heto nga at nagkamay na ang aking anak. At nahihirapan na siyang magkutsara at tinidor. <laughs> Tapos na nga kami kumain dyan. At humihingi na nga lang si Maro ng takip ng kanyang maiinom. Inaya ko na nga siyang umuwi. At marami pa akong gagawin sa bahay. Baka mamaya ay umulan ay napakadami kong sampay sa bahay. So ayan nga at pauwi na kami ng bahay at nakasakay na kami ng jeep. Mamamalengke pa nga ako. At marami pa nga kulang na dapat bilhin. Bibili nga muna ako ng sabon ko pampaputi. Charot! Heto nga at namimili na rin si Maro ng kanyang babaunin sa school. Kunin mo na anak yung mga gusto mo. Kasi kapag ako ang namili baka hindi mo magustuhan. Hayan nga tapos na kaming mamili ng aking anak at pauwi na kami ng bahay. At heto nga at pagod na pagod ang aking anak. Magpahinga ka muna dyan. At aasikasuhin ko ang aking mga sinampay. Diyos ko Lord, ang P L D T walang signal. Buong Nueva Ecija wala. At mga karatig probinsya. Kaya ang anak ko inip na inip. Gustong maglaro, hindi makapaglaro. <laughs> Kaya heto, nagtitiis sa data ng kanyang cellphone. Paano nga ba ako mag-upload ng video? So hanggang sa muli, I love you all and I thank you. <laughs>